Foods na naman tayo at saka yung ano, yung paksiw na isda. Ah, dito na naman tayo sa masarap na putahe na ating uh, linuto. O, di ba? Ito siya guys. Maka, napakasarap to nga pagluluto. Kasi ginggisa ko na naman ulit sa butter yung seafoods. Tapos yung ano naman yung paksiw, inbalot ko siya ng ano, ng dahon ng gabi. Kaya panoorin nyo guys kung yung pang, ang, ang pagluluto ko, kung nakapagluto ba kayo ng tulad nito <laughs> o kung ako lang ang nagluto ng katulad nito. Pero na ano, sulit, nakarami ako ng kanin. Kaya panoorin nyo guys para makita nyo kung paano ko ginluto to guys. Yung aking uh, ano uh, paborito na pagkain, di ba? <laughs> Dahan-dahan lang sa seafoods. Yeah, di ba? Ng araw sa inyong lahat, mga kaibigan. <laughs> Ito siya guys, pinapakita ko yung lulutuin ko sa araw na to. Diba? Yan, yan siya ang aking lulutuin ngayon. Yung uh, ito pa rin siya, yun, no? Yan, ang daming ano ko, ang dami kong ginayat na ano, hulaan nyo guys kung ano to. <laughs> Yan siya guys, seafood ulit, di ba? Alam niyo naman yan. Pag maraming bawang at saka sibuyas, di ba? Yan. Igisa natin yan sa guys sa yung butter, di naman, ano lang, one fourth lang na butter guys. Yan siya guys, yung hipon, di ba? Igisa natin yan. Yung isda nga una kong pinakita guys, i ano, paksiw natin yan. Babalutin natin yan yung sa dahon ng ano, gabi. O yan siya guys, yung chili, chili oil, ga, uh, garlic. <laughs> Para maanghang, masarap yan siya guys. O ito na siya guys, yung ano natin, yung ano na natin, yung ating uh, tahong, pakuluan muna natin yan para, di ba? Para tanggalan natin ng sabaw, di ba? Bago natin sa igisa. Kasi pag uh, sinabay natin yan mamaya, <laughs> tutubig yan eh, <laughs> di ba? Kaya hindi natin siya magisa mamaya. Magisa naman natin sa butter, pero iba na yung lasa niya guys. O, timplahan natin siya. Kunting bitsin, lagyan natin ng paminta. Kasi kahit di mo nalagyan ng asin yan guys, maano yung ano, malasa na yung sabaw na yan ng ano, ng tahong. Diba? Takpan muna natin. Pagkulo yan guys, okay na yan, di ba? Igisa na natin yan. O, di ba? Habang nagpapakulo tayo, di ba? Yan. Hima ano natin to yung isda. O, hugasan muna natin yung isda. Ba, ano natin, babad natin yan guys sa suka. Ha? Suka, sibuyas at saka bawang. Ha? Bitsin at saka asin at saka pamintang pino. Ah, masarap yan sa guys kasi ano, pati yung ano, pati yung dahon na yan mamaya ng gabi. Masarap yan sa guys, Malasa din yan sa lasang isda din. O, di ba? Mm, yan ang isda na ano natin na yan. Ah, sa ano tawag niyan? Tawag niyan sa inyo, salmonite tawag niyan sa amin. O, may dalawang hiwa pa na ano, na bangus. Isama na natin yan guys. Masarap din yan siya guys. Balutin natin yan mamaya. Mm, yan ba? O, may partner yan. O, ilagay natin yung ano, yung luya. Yan, lagyan natin ng luya. Babad natin yan sibuyas. Babad natin yan sa suka para manuot-nuot mo na yung suka sa ating isda, di ba? Ah, di ba? Lagyan natin ng ano, bitsin. Ah, para ano, malasa din, kunti lang. O, lagyan pamintang pino, di ba? O. Yan lang ano na lahok niya, di ba? Ah, asin, di ba? Kuha na natin siya ng asin. O. Kuha mo, ay, ano muna, ah, kuha na natin siya ng ano, ng ating suka. Ya. Suka na naman, di ba? Suka na naman. O, konti yung suka. Parang dagdagan natin yan mamaya. Mayroon tayo niyan eh. <laughs> Bumili tayo na ng suka. Sampung piso lang yan. <laughs> Uh, ito siya. Napakamahal kasi nabilihan ngayon guys. Oh, tamo guys. Wala na nga pati asin guys. Diba? <laughs> Naubusan na ng asin. <laughs> Simot na, ubusin na yan. O, diba? Oh, wala na nga. Tapon na yan. Wala nang ano. Wala nang laman. Wala nang silbi. <laughs> Kasi wala nang laman eh. Ang mahal ng bilihin. Grabe. Asin pa lang eh. Natutunaw naman eh. Di ba? Tunaw din yung ano niya. Tunaw din yung bilihin. Put. <laughs> Grabe naman. Ano ba naman? Kailan pa ba naman? Oh, ito na. Ito na sa guys. Nakababad natin. Ginano na natin. Inahon na natin yung ating ano. Mag-isa na tayo. Gigisa na natin yung ating na ano, na seafoods, di ba? Pero seafoods din yung isda. <laughs> Parehong seafoods yan. <laughs> Pero ano, dito tayo sa yung sa ano, sa yung tahong at saka yung sa ano natin. Di ba? Kuha na natin yung shrimp natin. Gisa natin yan. Mm, lagyan na natin yung ano, yung atin na butter. Butter na naman. Ano ba naman? Butter ka na naman. Butter butter ka dyan. O, di ba? O, ganun yan. <laughs> Masarap kasi siya guys pag ginisa sa butter. Di ba? Na kuhanan ko na yan guys eh. Kaya mas gusto din ng ano ko, mga mga alaga ko yung nagisa sa butter. Laging ubos. <laughs> Ubos lagi nila yung natira ko guys. <laughs> O, ito na, sibuyas, bawang tayo. Pagkaraming bawang yan guys. Kaya ma masarap siya pag maraming bawang. Diba? Tapos mabango pa, di ba? O. Kuha natin yan para ano lang tayo, di ba? Parang Huwag tayong masyadong mga ihahalo natin, di ba? Kasi ang mahal ng bilihin ngayon, di ba? Kaya tipid tayo. Kaya, yan, ganyan tayo, di ba? Sibuyas. Oh. Sibuyas, ang mahal din ng kilo ng sibuyas, guys. Kaya, pero marami pa rin yung ano ko kasi masarap pag marami din sibuyas. Unahin natin yung ano, yung atin na hipon kasi hindi pa siya natin na ano eh, na pakuluan, di ba? Unahin natin yan pag gisa. Uh, pa, papulahin natin yan siya sa ano. Oh, mamaya na yung ano natin, tahong, itabi muna natin yan, di ba? Oh, habang ginagawa natin yan, halo-halo natin. Oh, ano muna natin yan. No, ito na siya guys. Di ba? Lagyan na natin yung ano, yung tahong. Para makuha na, matimplahan na natin to. Kunti lamang ang panimpla nito guys. <laughs> Tipid-tipid tayo sa ano natin, pangsahog. <laughs> Napakamahal na bilihin ngayon. Nako, grabe ka. Grabe kang bilihin ka. Kailan ka ba bababa? <laughs> Kailan ka ba bababa sa pwesto? Yan, lagyan natin guys ng cubes. Wala na yatang pag-asa ang bayan. Ha? Kahit sino na lang yata ang umupo, wala na talaga. O, ito. Lagyan natin ng paminta. Ha? O, bitsin. Kunting bitsin. Para mat, ma, ano, masarap, mala, malasa yung ano, matamis-tamis, di ba? Hmm. Lagyan natin siya guys ng ano, yan, chili garlic, di ba? Oil, o, yan o. Pagkasarap yan sa guys, maalanghang konti, na. O, oh, ilagyan, ilagyan natin ng oil niya. Talagang gustong-gusto din ng mga alaga ko to. Kasi maalanghang siya konti at, at kuwan talaga siya guys. Pag yun ang ano talaga, yung ano na yan, chili, ano na yan, chili garlic na yan, di ba? Uh, oil, napakasarap, no, di ba? Ano natin yan. Pero yung ano na yan, luto na naman yan guys, yung ano na, yung tinanggalan lang natin ng sabaw yung tahong. Diba? Mas masarap nga yan, merong alimasag, di ba? Iba nga, lagyan pa ng mais, alimasag, mais, tapos may pusit pa, di ba? Wala na tayo guys, wala tayong pera, wala tayong pambili sa mga ganyan, nga tulad sa kanila nga kumpleto na. Di ba? Lagyan pa nila ng mga mais, kung ano-ano pang mga gulay, di ba? May mga carrots pa nga. <laughs> Diba? May iba nga lagyan pa ng mga patatas, may carrots na may patatas pa. Wala na tayong pambili noon. <laughs> Di ba? O, kaya dito tayo, o, balutin natin sa dahon yung ating uh, paksiw. Ah, yan ang isda na yan, yan, salmonite. Ang sarap daw niyan ng ano na yan, di ba? Hmm. Lalo pag mga paksiw, nako grabe. Napano ko niyan guys, padagdag ko ng kanin. Ayos na ayos. Pa natin yan, eh, Kuha natin yan sa ating mahiwagang kawali, di ba? Sa mahiwagang kasirola natin. At ayun ang kuha natin. Ano yun, pati yung ano niyan, sarap. Di ba? Kaya kuha ka talaga, wala kang ita, ano, yung tinik lang ng isda itatapon natin dyan. <laughs> Lahat yan, oh. Lahat yan, ubos yan. Tinik lang yung ano natin, di ba? Ah, okay, okay yan eh, di ba? Na, yun, di ba? O, lagyan na natin yan. Kumpleto na yan. Hmm. Ito na siya. Kuha na tayo, di ba? Isalang na rin natin yan. Lagyan natin ng konting tubig, guys, para kasi maasim, maasim yun pag ano, kasi puro suka, di ba? Kaya lagyan mo ng tubig para hindi siya umasim. Ganun lang naman yan eh, di ba? O, ito na siya. Isalang na natin, guys, sa kabila. Kailan di makita ng kamera natin kasi maliit lang yung kamera natin, you know? Tapyas lang. <laughs> Mabilis na naman lumuto, maluto yan, di ba? Kasi yung ano natin, uh, luto na rin yon. Uh, kaya, yun oh, luto na rin yan eh. Kaya may, may ano lang sa may sabaw-sabaw konti, kaya ginakunan ko lang na ano, medyo maubos-ubusan siya ng sabaw. Pero sulit din, kahit yan lang siya, guys. Nako, pa, sarap talaga. Talagang naparami ka ng kain. <laughs> Kaya, kaya ito guys, pag ganyan lagi mong ulam, mapaparami ka lang kain, lalaki yung tiyan, di ba? <laughs> Ganun lang naman yan eh. Uh, at kuwan tayo, ito na oh. Oh, linipat ko na, luto na yung ano guys. Luto na yung ano, luto na yung uh, luto na yung ginigisa natin sa butter. Oh, ito na sa guys. Ginano ko na, pinas forward ko na, di ba? Para hindi na humaba masyado ang videos. Ito na siya, oh, yan oh. Yeah. Oh, yan ang isda natin, isdang uh, paksiw natin, oh, kanin, isang kaplato. <laughs> Yeah. Oh, bago lahat, dasal muna. Ito guys, tapos na tayo pagdasal kay God. Pasalamat tayo sa ating na hapagkainan, di ba? Pasalamat tayo sa ating grasyang dumarating sa atin. Yeah. Ma- malapit na pa naman ang Christmas. Ilang ano lang na lang, yung tulog na lang. Di ba? Dalawang tulog na lang, Christmas na. Oh, Merry Christmas din sa inyong lahat sa nakapanood po. At saka Happy New Year na lang din sa inyong lahat. Na sa lahat na ano, sa nanonood, na sa nakapanood, <laughs> enjoy sa Christmas, di ba? Oh, unang subo para sa inyong lahat, ang sarap. Ha? Oh, ayos. <laughs> Diba? Uh, talagang ito, sa hipon tayo guys. Napakasarap tong hipon. Ha? Itabi natin yung sabaw yan guys, sabaw ng ano, sabaw ng ano kanina, kinuha ko. Tahong, di ba? Sarap ilagay sa kanin. Kasi tinikman ko siya, ma, ano siya, malasa din. Ay siya, sarap isabaw para paglunok mo na, kasi wala tayong sabaw eh. Kaya paglunok mo ng ano, kanin, dire-diretso na rin, di ba? Kasi parang makuan pag walang sabaw eh. Kaya pag linagyan mo siya ng sabaw, sulit siya, di ba? Makuan siya, ma madali sa lunukin. <laughs> Di ba? Yun ang ano guys, yung isda. Yan oh, di ba? Yung ano niya, yung dahon ng gabi, di ba? Oh, yun oh. Pagkasarap siya guys, lutong-luto din oh, yun oh. Ha? Sarap. Tapos eh, kapag nakabalot siya sa isda guys, su sulit siya talaga. Kaya subukan nyo guys pag nagluto kayo ng isda, pag magpaksiw kayo, uh, balutin nyo ba ng dahon ng gabi? Pati gabi, masarap nga. Masarap siya. Yan guys, lagay natin yung sabaw, oh, <laughs> sabaw ng ano. Para mabilis yung pag ano guys, para mabilis yung videos, mabilis din yung pag ano, paglunok ng kanin, di ba? Kasi pag walang sabaw talaga, ganun talaga yan. Parang ano ka talaga, pa, mabagal ka magsubo kasi siyempre mahirap mulunukin yung kanin na ano, yung lalo pag tuyong-tuyo siya, mahirap lunukin eh. Ha? Kaya oh, tubig lang guys, yung panulak natin. Nabulunan niya guys. <laughs> Tubig muna. <laughs> Isang ano, isang litrong tubig. <laughs> Ha? Oh, talagang ano, yung tahong talagang mas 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 ano, malasa talaga yung tahong, sarap. Talagang ano talaga. Pag kahit puro tahong siguro tapos igigisa, subukan ko ngayon pag ano, kahit puro tahong siya, tapos igisa mo, malasa talaga siya guys. Napakasarap yung ano, na ganong luto. Igisa mo siya sa butter, kaya kuwan ka talaga. Ha? Oh, ito na siya. Oh, yan oh, di ba? Pinapakbakan ko na siya ng ano. <laughs> Talagang hindi mo talaga siya titigilan. <laughs> Habang ano pa, habang habang mayroon. <laughs> Na? Kaya sa lahat ng mga mahihilig sa mga seafoods, shout out po sa inyong lahat. Kaya tulad ngayon, ako ako ngayon di ko ganong nagluluto ng mga ano ngayon, ng mga beef, mga mga karne ngayon eh. Dito muna tayo sa ano, sa mga seafoods, di ba? Uh, kuwan muna tayo. Seafoods, tapos sa sunod ulit gulay na naman. Doon na naman tayo sa gulay. <laughs> Kaya para ano, para hindi muna tayo masyadong tumanda, di ba? <laughs> Pag puro seafoods, uh, gulay, di ba? Doon muna tayo. Susunod na mo lang yung ano, karne. After uh, one month, karne na naman. Uh, di ba? Para kuwan tayo. Para medyo hindi tayo kuwan sa ano natin, sa ating uh, kinakain, di ba? Kaya sa sobrang sarap na kinakain natin, baka kwan tayo. Ba? Yung isda kasi may ano lang din, kailangan makuan ka magtanggal ng ano, ng tinik niya. Pero tayo, tulad naman natin, sanay naman tayo dyan sa pagtanggal ng mga tinik, di ba? Maliban sa mga bata eh. Bata lang kasi medyo makuan mag ano ng tinik, di ba? Na kuan ng isda. Kaya pa tayo naman, sanay na sanay naman sa pagtanggal ng mga tinik ng isda eh. Kaya kuan naman tayo. O, yun, ang sarap ng ano, uh, napahalik na sa mata ng isda eh, di ba? <laughs> Talagang sulit na sulit kita. Kaya, ubos agad. <laughs> Oh, nakisuyo pa ako ng kanin sa ano, <laughs> sa misis ko, nakisuyo pa ako ng kanin, oh, di ba? Sa aking butihing bahay, no? Pakanin naman, pasuyo naman ng kanin, pan pasarap eh. Kaya talagang ano talaga, uh, talagang na sulit na sulit ka talaga. <laughs> Dagdag lalo itong ano, lalo itong ano, yung mga sibuyas at saka bawang na dumidikit sa ano, sa ano, sa alimasag. Ah, talagang ginakuan ko eh. Talagang dinidilaan ko yan, oh, nagdagdag pa ng kanin. <laughs> Thank you, thank you sa ano, ba? Talagang <laughs> ano pa ba? 'Di ba? Ano pa ba hanapin mo? Kaya subukan nyo guys magluto ng tulad nito para, 'di ba? Ah, pa pasarap tayo, pasarap-sarap tayo ng ano. Ah, pero pag tulad dito na marami kami yung kain ng kanin sa ano, araw na naman eh. Kahit marami kang kain kasi siyempre pag araw kasi, 'di ba, lakad ka naman ng lakad, papawisan ka naman. Pero lalo pag gabi na, huwag ka nang bumanat ng masyadong maraming kain. <laughs> Kasi siyempre pag gabi kasi tutulog ka lang naman eh. O, di ba pag tulog mo, ah, wala na, 'di ba? Hindi ka na gumagalaw, kaya kalimitan ina inaatake mga madaling araw. Kaya ingat-ingat lang guys sa mga kinakain, di ba? Ako ako din eh, marami akong kain tuwing tanghali lang din naman. Kaya siguro eh kung ano mo, kung na uh, kuhanan yung videos ko, marami akong kain talaga. Pero tuwing tanghali lang, di ba? Pero pagdating ng gabi hindi na ako kumakain guys. Di ba? Pagka umaga, yun. Ano lang ako niyan, alas, kakain ako yan mga alas diyes na naman. Di ba? Ganun lang naman yan. Kasi kapag uh, uh, three times a day ka kumain, tapos eh, medyo may edad-edad ka na, eh, di ba? Doon tayo ano, doon tayo bibigay, di ba? Kaya ano lang, uh, limit-limit lang din sa kain, di ba? Kahit marami kang kain, at least galaw ka ng galaw, di ba? Eh, katulad ako sa akin, eh, nagko-construction pa nga ako guys. Kaya yan yun sa mga paligid namin yan, sa aming, sa bahay namin yan, ako na gumagawa guys. Hindi ko na pinapagawa, di ba? Mali paghanggat kung ano, kung mayroon akong uh, walang pasok, ako gumagawa niyan. Kaya Pawis din ako minsan, di ba? O, minsan nagwi-welding din ako. Ganun ang ano ko guys. Wini-welding ko, pa-practice ko ng pag-welding. Mayroon din akong gamit na ano, pag-welding. Yung maliit lang. Para, di ba? Para kwan tayo. Lahat na mga gawaing bahay, eh, masanay tayo, di ba? O, pag sinisinsil man eh, di ba? Kaya lang naman minsan namamaga yung kamay ko guys. <laughs> Kaya kwan talaga. Ganun lang yun. Basta't eh, masipag ka, di ba? Hmm. Di ba? Ubos ko yung ano guys, oh. Na? Ubos ko yung alimasag, no? Ayo, sorry, alimasag. <laughs> Ano ba? Pati mga alimasag na banggit ko. Kulang sa alimasag. <laughs> Kulang, ubos ko na yung ano, yung tahong. <laughs> Sarap, napakasarap ng ano niya guys. Kaya may natira yung hipon na ilang pera. <laughs> Di ba? Kaya yun sa hipon kasi control-control din naman tayo sa hipon. Pero alimasag na, ay, yung ano naman. Ay, sorry, ba't alimasag na naman? Oh God. <laughs> Bakit alimasag lagi nababanggit? <laughs> Siguro nga. <laughs> Baka susunod alimasag na naman. Pero ano muna, dandahan muna tayo sa ano, sa alimasag. Minsan kasi alimasag kasi may aligi din yun eh. Kaya yung aligi din ang tama. Kaya kwan tayo guys sa ano. Di ba? Tulad ng mga alimango, tapos mga mataba, di ba? Aligi lang naman nun ang ano, ang tatama sa ano sa atin. Pero kung yung ano, yung laman lang, wala naman yon. Basta laman lang, wag lang yung aligi. Aligi talaga yung pinaka ano, grabe ang ano niyan, yung cholesterol nun, di ba? <laughs> Ang baboy din yun. <laughs> Malupit din ang ano nun, malupit din ang mali nun, guys. Kasi hindi tama yun eh. Kaya mali, di ba? <laughs> O, ito na sa guys, di ba? Ang dami ko ng ano, kain, dalawang ano na, nakadalawa ko. Nakapadagdag pa ako, di ba? Hmm, oh, di ba? Ayos na to. Oh, pero bago ako magpaalam sa inyo guys. Ito, oh, yun oh. Ta, konti na lang na iwan. Inom muna ako ng tubig guys, bago magpapaalam sa inyo lahat. Kasi kailangan natin tubig na naman eh. <laughs> Di ba? Ito siya, yon, okay. Di ba?